Ngayon pa lang, congratulations, Pepe, Tin, and Fifth.
Yay.
What are your feelings for tonight?
Woo!
Grateful. Ang dami pero above all, grateful.
Tin.
Ano lang, nakaka-overwhelm.
Mm.
Kasi parang ngayon lang uli, no, yung nakaka-overwhelm, nakaka-teary-eyed na makita uli yung mga manonood na mag-abang ng pelikula.
Na-miss mo to, Tin?
Nakakamiss din mag-premiere night, nakakamiss yung ganito, nakakamiss mag ganitong pelikula.
Ganitong energy.
Right. Fifth, ikaw?
Yes, super excited. And alam ko talagang marami nag-aabang sa adaptation talaga nitong hit Korean 2002 na movie. And excited kami na mapanood ng lahat yung pinagpaguran talaga namin.
Yes.
Yeah. Na-interview ko si Direk Paul kanina, no? So, tatapos pala to, 2020 pa.
Yes. Yes.
Hindi ka ba nainip, Pepe, Toni, na it took a long time before mapalabas to? Baka iba pa itsura nyo dito, ha?
Oo, bagets na bagets pa kami dito <laughs>
<laughs>
Pero kaya siguro mas masarap yung feeling yun.
4 years ago.
Parang wine lang eh, di ba? The longer, mas sweet.
Right. Ikaw, Tin?
Kaya,
Oo, parang ano, worth the wait. For me,
Yeah.
yes.
worth the wait.
Medyo hindi nawala sa isip ko yung pagkakasabi mo kanina na parang you got emotional while walking down.
Oo, parang nag-flashback yung dati mong ginagawa na parang pag may pelikula, oo nga, ganito dati. Kasi parang feeling mo, kailan mo kaya uli ma-experience yun? So parang ang sarap ng feeling, tapos kasama ko pa si Pepe, si Fifth. So parang ano, nabuhayan yung pagiging ano mo uli, pagiging artista.
Right. And you're back in your usual genre.
Yes. Yes.
Yung at home ka pa dun sa pelikula. So parang talagang ano, sobrang saya.
All right. Picture.